Good morning po mga boss idol, at dito pala ay papakita natin na kinabit po natin yung bagong clutch hub at clutch wheel. Pati na rin yung isang clutch plate na ipinalit natin at mga bagong clutch spring. Ilagay lang muna natin yung clutch wheel dito sa kanyang clutch assembly. At dito po sa dalawa pwede tayo magsimulang mag-start. So mas prefer ko dito mga boss idol. Unang ikakabit natin no, yung bagong lining. So dito pala sa lining ng Bajajre mga boss idol ay basa na ito ng oil. Tapos ilagay natin yung clutch plate. Unlike kasi sa T V S na tuyo yung lining. Ayan no, so nauuna palagi yung lining, tapos yung friction plate, tapos lining ulit. Tapos lagyan ulit natin ng friction plate at sundan ulit natin ng bagong lining. Magkaiba po ang lining ng bagong unit at mga old model no. So dito pala mga boss idol, old model yung nilagyan natin. Basta alternate lang yung paglalagay natin mga boss idol. Ang tandaan lang natin ay nauuna palagi yung lining, tapos sundan natin ng plate. Tapos sundan natin ulit ng lining. At dito pala sa old model mga boss idol, ang pinakahuling lining niya ay maliit. Ilagay lang muna natin yung panghuling lining na malaki. Tapos dito mga boss idol, dito sa kanyang pinakalas na friction plate, makikita nyo yung may guhit na. Tatandaan lang po natin palagi pag nagpalit tayo ng lining, ito po yung panghuling plate na ilalagay natin kasi okay pa naman to. At kung bakit may guhit yan ay bunga po ito ng isang maliit na plain washer. So ikabit lang po natin siya ng pagganyan, tapos yung isang washer niya. Tapos ilagay na natin yung pinakapanghuling lining na maliit. So nahiwalay ito sa linya ng mga naunang lining. Tingnan nyo lang mabuti mga boss idol. Tapos yung isang washer na maliit ulit. At pwede na natin ikabit yung kanyang clutch hub. At ikot-ikutin lang natin hanggang sa mapasok siya na maayos. At i-make sure lang natin na wala itong awang sa ilalim. So ilagay na natin yung mga bagong clutch spring. Ang purpose kasi ng bagong clutch spring mga boss idol, no, para maganda yung bitawan ng clutch natin. At wala tayong mararamdaman na vibrate. Kaya ko pinalitan na rin yung clutch spring dahil weak na rin yung lumang clutch spring ni idol. At pwede na natin ikabit yung anim na bolt. Ayan, so ginamitan ko pala to ng eight millimeter na L na maliit, no. So higpitan lang natin ng mano-mano. At make sure lang na nakadiin na rin yung mga clutch spring. At ganyan lang mga boss idol. At maraming salamat po sa inyong lahat.